Sino ako para i-acknowledge na ano, don't welcome me, welcome Bro H. Don't do that. Ngayon, klaruhin namin sa mga baluktot ang isip. Ilalagay lang natin sa tamang analysis. Laging Father baga ang sinasabi ng Messiah. Sabi niya, "He is greater than I am." So, siyempre, priority natin ang Ama.
Yung pinapasalamatan ko kay Kuya Oichi, kaya rin ako nandito kasi iniingatan niya yung glory.
Pakinggan natin ang wara-wara ni Pastor Utoy. Here we go.
My comforter, ang sabi nga doon ni SOP, ano yan, mga aliw, magsasayaw. Yan nyo. Meron talagang advocate. Advocate po ni High Priest Yahawashi. Sino po yun? Sino po ang kakampi ni Yahawashi? Tayo, di ba? Tayo! Tayo po ang kakampi. Oh, tayo ang kakampi ni Yahawashi. Siya po ang ating high... Ha? Siya po ang ating high kahan. Siya po ang ating pastor. Siya po ang ating shepherd. Yung mga nag-claim ng pastor, ayun. Sama-sama na kayo dyan sa Pangasinan.
Ang galing ni Paul magpabulaklak ng salita. Kunwari, pinahahalagahan niya ang Mesaya. Pero ang totoo, tinuturuan niya ang mga tao na sumuway at talikuran ang Torah. Ituloy nating pakinggan ang wara-wara ni Pastor Utoy.
Sa bawat buwan, ibinigay niya ang new moon upang patawarin ang ating mga kasalanan sa pamamagitan lamang ng sin offering. Hindi niya tayo pinupuksa. Malapay tayo kanyang pinapatawad sa ating mga pagsalangsang sa mga kautusan na yan at mananatili na tayo ay kanyang treasured possession.
Hunghang na mangmang. Ang apektado ay ang Day of Atonement. Ang pinakamahalagang banal na araw.
Saan tayo ay lilinisan minsan sa isang taon. Papatawad ang ating mga kasalanan. Yan ang ginigiba nila at sinisira para hindi matupad ng tama sa panahon. Ulitin ko ang sinabi sa Daniel chapter 7 verse 25. He will try to change the set times and the laws. That is Judaism. Aral ka muna, Pastor, dahil kawawa naman ang mga followers mo. Bigay ng bigay ng tithe sa iyo, tapos pinalulunok mo lang ng doktrinang lason. Effort, financial resources, kung anong meron kayo na pwedeng makatulong, give it. Not to me, but to our Yahweh da Alahayab. Hindi sa akin ang temple. Sa kanya yan. Nobody should own the temple. No one should claim ownership of the temple. We are all but stewards. Magduda kayo na pansarili kong interes ang temple na yan. Kung ang iluluklok sa temple ay ako, ako ba? O bakit tinitira ako ng iba dyan? Inggit? Eh, walang problema sa akin yan. O kung gusto niya, edi siya ang iluklok ko doon. Ang dali ko kayang kausap. All glory to Abba Yahweh the Father and King Yahweh Shai. Kanya lamang, hindi sa akin.
Actually, hindi natin talaga kayang tulungan si Kuya Oichi. Totoo yan kahit ibuhos natin lahat ng kagalingan natin. Kahit iwanan natin siya, tutulungan siya ng Ama. Kasi tayo ay nandito dahil nakikiisa lang tayo sa covenant through sa kanyang paglilingkod. Kasi ang tulong talaga ay galing sa Ama. Tayo ay nakikiisa lamang po kaya walang may pagmamalaki.
Isang napakalaking kalapastanganan ang ginawa ninyo kay King Yahweh Shai. Hindi kayo kinikilabutan sa ginagawa nyo? Para kayong si Lucifer na mang-aagaw ng kawan ng mga angheles. Yan ang gawain ninyo. Ang kakapal ng mukha ninyo. Aba, kampon lang ng demonyo, kampon lang ni Lucifer ang mga sumisipa sa covenant. Di nyo ba alam? Huwag niyong niluloko ang sarili nyo.
Nakalabas na sana kayo. Kaya lang tinalo pa rin kayo ng sarili niyong kapalaluan at sariling interes. Samahan ng mga anti-covenant, yan kayo. Dahil kung hindi kayo anti-covenant, hindi nyo pagsusumikapan na i-infiltrate ang grupo ng OHC. How dare you, devil, na nakapasok sa kawan. Kahit anong gawin nyong katutuwad-tuwad, sabihin ko na sa inyo, ang isasagot sa inyo ni King Yahweh ay, "Sino kayo? Hindi ko kayo kilala." No wonder, magaling si Paul magpaikot-ikot at magbaluktot ng mga kasulatan at may matamis na pananalita. Sundin nyo ang doktrina ng Pariseyong ahas habang kinakalaban nyo ang Misaya. Nakatakda na ang inyong kahahantungan, generation of serpents. Follow your leader. Matthew chapter 23, verse 33. You serpents, you generation of vipers, how can you escape the damnation of hell? Tagalog, kayong mga ahas, paano nyo matatakasan ang impyerno? Matthew 23, verse 33.
Sa building na ano naman is maraming serpent po na pulo-pulo, nakapupulupot na nakatingin po na handang tumuklaw. Kaya sabi ko, ano, may ano darating na ano kalaban ka ko na sisira, sabi ko.
Nasa loob ba ng building o nasa labas, nakapaikot lang sa building?
Nasa loob ng building po, mga ahas po, kuya.
Gustong manuklaw?
Opo. Pag ano, titingnan mo, parang tame sila. Pero pag nakatalikod ka, biglang susungab.